Magandang oras, magandang araw sa ating lahat, mga ka-diwata. Ito po ay hindi si Diwata, ibang diwata po ang inyong lingkod ngayon, mga kaibigan. Isang diwatang nilalang na nagiging tao. Ayan. Ito po ang ating mga kakaibang sangkap. Sorry po ah, medyo maano lang yung ating video. So, shout out sa lahat ng mga nanonood, sa mga nandito sa aking channel. Magandang oras po sa inyong lahat. Magandang araw. Happy Friday. So, ang ipinapakita ko po sa inyo ay sana may respect din natin, no? Bawat kanya-kanya din naman po tayo mga kapangyarihan taglay na hindi natin masasabi kung ano, diba? So, ito po ang ating ipinapakita sa inyo ay ang mga niyog. Ito ay amethyst, ano na to? Brazilian agate, pero crystallized siya, mga peeps, crystal. No, napakagandang pagka-crystal po ito, people, kasi may pagka-violet, no? Lavender, napakaganda. So, bihira lang din po tayo makatagpo nito. Ito naman ay binili ko sa iba, bigay po ito galing sa ibang bansa. Ito naman ang libon na niyog. At ito naman ang tatlong mata, isang bibig. Yan. Meron tayo. Meron din tayo po ditong leklay na bato. Leklay siya, no? Kakaiba. Oh, nabubuhay na rin siya, nanganganak na rin po. Oh. Nadagdagan na rin po ang mga anak niya. So, ito people, itong pinapakita ko po sa inyo ay ito yung buto ng libon. No, ito tanggalin natin po sa lagayan. Ilagay ko po dyan. Eh, di ba ang libon ay wala talaga tong mga laman. Kahit ikinis mo to siya, wala din po, no. So ngayon, nung biniyak ng partner ko, ito pong nakuha niya sa loob. No, nakita niya sa loob. At ito rin ang isa, dalawa ang nakuha namin sa loob ng libon ng niyog na dapat wala yan, mga pips. Ang libon na ganyan, mga people, ito ay mga parang mutya na rin po ang tawag nito. Respect lang po tayo sa mga walang alam sa karunungan lihim ay manatiling tikom ang bibig at manood na lang para marami kayong mga kaalaman na dapat. Kung makatagpo kayo ng ganito, mga pips, no, kung makatagpo kayo ng ganito sa loob ng libon, libon ha, ito mayroon talaga yan laman sa loob. Kumbaga sa Bisaya, putot, ano ba yan tawag sa inyo? Buwa, ano? Dito naman ay bihira lang po magkaroon ng ganyan, pips. Kasi wala po siyang butas. No? So, ang nangyari, nagkaroon, nung mabuksan na, nagkaroon ng dalawa. Mayroon akong dalawa pa, o tatlong ganito, na hindi ko binuksan, no? Yan. So, ngayon, nakakuha kami sa loob nito. Yan po ay mahiwaga. Yan po ang mahiwaga talaga, pips. Kaya, napakaswerte natin na nakatagpo na pagbukas natin sa niyog na libon ay nakakuha tayo ng ganito. Ano pa yan?
Friday pa ngayon, ngayon pa namin nakuha yan. So mayroon din po ako ditong ano, rainbow na bato. Parang leklay din to mga pips, rainbow lang siya. So yan ang mahiwaga. So pagka mayroon naman tayong mga ganyan pips, mayroon tayong mga ganitong bagay sa buhay natin at sa nakikita natin sa kaniyugan ay kunin nyo po. Dahil yan po ay swerte sa pangkabuhayan at proteksyon na rin po sa iyong buhay. No, ang libon na bao people ay isa sa palatandaan, isa sa mga gamit natin. Ang pagkakaalam ko at kaalaman ko ay isi-share ko sa inyo na ang isang libon na bao ay mahiwaga. Poder, proteksyon sa buhay mo. Hindi ka mapapansin na yung mga kalaban. At sa mga, lalo-lalo na sa kulam barang, pag mayroon kang mga ganito. Maaaring tatablan ka man pero hindi gaanong malakas ang talab nila dahil mayroon kang agimat, mayroon kang niyog na libon. At ito naman ay mahiwaga sa negosyo at pangkalahatan na rin po yan. So, ito ay gagawin ko personal kasi bihira tayo makatagpo niyan. Ito, maaari pang mabilis tayo makatagpo rin ito, no? So, pinipersonal ko gamit ang isang ano, ito, nilalagyan ko na na umpisa ng personal kong gamit, no? Baliktaran ito mga pips. Kaya mahiwaga sa atin ang may alam sa karunungan lihim people. Hindi lang natin sabihin kakaiba ang aming mga kaalaman. Yan ay hindi dapat iinsultuhin, kundi ito ay pahalagahan. Ito ay panuurin dahil baka bandang huli ay matuto ka at may kaalaman ka nang mapipick up, no? Dahil yan ay pinakamahiwaga sa lahat. So mga people, maraming salamat at marami pa akong isi-share sa inyo sa susunod na video. Thank you very much. Tuloy lang po kayo sa pag-share, comment, like, and subscribe sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Bye!